Good evening! Nagmarinate ako ng baka. Minarinate ko sa Kikkoman soy sauce, konting kalamansi, pamintang durog, pamintang buo na ginrind, saka kamatis for overnight. Ngayon, nagpakulo ako dito ng mantika. Gagamitin yan ng piniritong patatas, kaya lang nagkamali ang nabalatan at naprito, kamote pala. Kaya nagpabalat uli ako. Ngayon, paano ba ako mag-marinate ng baka? Iba kasi minsan nagluto ako ng may halong baka. Saka yan ang maganda pagka meron kay Alexa. Pag gusto niyong patugtog ng mga pamasko, hindi kayo maka-copyright. Kaya maganda panregalo ngayong Pasko ang Alexa. Hindi ko lang alam kung meron din connected sa Philippines ang Alexa. Siguro mga maririnig niyo mga tugtuging pang Filipino songs. Yan kasi ang paborito kong tugtog pag Pasko. Kailangan mainit yung mantika. Pinainit ko na yan. Pasensya na, magulo ang aking kusina sa ngayon. Wala ako sa mood maglilinis. Ang mood ko lang ay magluto. Mahirap magutom. Yan. Tinatagilid ko kasi konti lang ako maglagay ng mantika para bago ng bago ang mantika. Mainam kasi may butas. Para hindi dumidikit. Inaano na, nilulubog. Nilulubog yung ginagamit mo. Pulang sibuyas ang ginagamit ko pag baka niluluto ko. Mamaya magsasangkutsa naman ako ng manok. Matagal kasi ang magsangkutsa. Kasi talagang gugulong ito sa mainit na mantika.
Subukan natin kung pwedeng paulit-ulit. Alexa, can you play again the Merry Christmas, the one you played earlier?
I'm not quite sure how to help you with that.
Alexa, play the Merry Christmas, the one you play earlier.
I couldn't find what you're looking for on Audible.
Ayan, kailangan kasi ibibigay yung pangalan ng singer. Merry Christmas eh. Mahaba kasi, duet kasi yan eh. Itong sibuyas, pagka medyo naluto nyo ng maganda yan, medyo nananamis ang luto niya, ang lasa. Pag medyo hilaw, maasim. Kaya pag may rayuma kayo, lalong aatake rayuma. Pagka naluto siya ng maayos, slow cooking, para hindi nasusunog, matamis yan, lalabas na matamis. Ngayon, paano ko sangkutsain to? Hahanguin ko ulit itong sibuyas. Isa kasi nakakainip mag-abang din bago siya maluto ng maayos. Kasi sasangkutsain pa yung baka. Kailangan kasi laging may lutong ulam para hindi naiwasan ng paggutom sa biyahe ng biyahe. Makatipid sa gasolina. Paminsan-minsan na lang kakain sa labas. Para nakokontrol nyo rin yung mga mantika na ginagamit nyo. Naaalis nyo yung mga taba ng karne. Ang pagtaas kasi ng cholesterol sa taba, taba-taba, kaya na tumataba rin. Yung ano naman, isda, yung tiyan ng isda, mayaman din sa cholesterol yun. Kaya kung iniiwasan nyo kainin yung taba ng isda, hindi tataas ang cholesterol nyo. Ngayon, hihinaan ko ulit yung apoy. Yung sabaw nito, bukod kong ilalaga. Bago ko to ilagay, sasangkutsain ko munang mabuti. Importante kasi ang pangsangkutsa. Maaalisan lang siya ng mga lutong ulam. Yan.
Iniipon kasi dito mga plastic, hinihiwalay mga papel. Mga butingting. Mainam din yung sumusunod sa mga segregation, paghiwa-hiwalay ng papel, plastic. Kasi dito lahat nire-reuse. May mga sa ngayon lang hindi na sila stricto dito. Pero napakarami kasi yung product na nagagawa sa mga reusable waste materials. Na ibabalik ko mamaya yan. Importante lang kasi nasasangkot siya. Ito yung hiniwa kong kamatis na ani ko sa likod bahay, maliliit. Wala nang buto yan. Kasi pag gumagamit ako ng kamatis, inaalis ko lahat ng buto. Para hindi umaatake ng mga joint pain, muscle pain, saka mga rayuma. Nagkakaedad na. Normal lang yun kasi hindi na tayo labasin ng mga sa kapag hindi pala kain ng taba. Kasi ang mga taba naman pag malamig na iipon sa mga daluyan ng dugo. Kaya minsan mga hinahirapang huminga, lalo na pag walang exercise. Kailangan kasi nag-exercise. Pag nag-exercise kasi, papawisan kayo. Pagka kasi papawisan, lumalabas yung asin, salt, urea. Kaya minsan mo naamoy yung mga pawis niya. Ganun. Naghahanap ako kawali pang sangkutsa sa manok, pang arroz caldo. Meron na akong nalutong arroz caldo. Ito kasi tinataob ko yung mantika para nakakakuha pa mantika. So, <clears throat> wala na. Gagamitin ko tong kawali. Iniipon ko yung mga used cooking oil para pagka... Alexa, stop! Pagka wala na, naubusan ako mantika, may nagagamit ako. Ginagamit ko yung hindi na kailangan hugasan. Yung mga Para hindi tapon ng tapon. Hindi bili ng bili, makakaipon ng pera pambayad sa mga kuryente, tubig, mga registration ng sasakyan. So, kadaming bayarin. Hulugan lahat. Kailangan nagbabayad kasi para rin nakakautang ulit. Kasi nakasulat sa Bible. Ito naman mga newspaper, towel, siya kong pinangpupunas. Kasi huhugasan rin naman yan. Mga kamay lang naman din yun. Ang kamay rin namin ang ginamit yan. Hindi naman marumi-marumi. Tapos, itatapon naman itong plastic sa sako kasi hindi maganda yung klaseng sako na yan. Hindi kagaya ng sako. Yan, lalagyan plastic para hindi ko sasangkutsahin. Kailangan kasi medyo maluwag yung kawali sa manok. Pag sinangkutsa, ngayon pag medyo mabawas-bawas na to, saka ko pakukuluan yung pinagbabaran para yung mga mikrobyo doon mamatay bago ko paghaluin. Tapos lalagay ko na yung, yan, magpiprito ulit ako patatas. Halo ng halo para lahat ng sulok ng karne naluluto saka namamatay mga germs. Tapos gagamitan din yan ng tinidor. <clears throat> Dalawa. Para natutusok yung loob. <clears throat> Ayan, ganyan. Tingnan nyo, malambot na. Depende kasi may mga bakal na slow cooking. Hinaan yung apoy. Pag sinabi slow cooking, hinaan yung apoy. Ayan. Maganda kasi yung may kamatis kasi mas nakakasarap sa pagluluto ng mechado. Kamatis, may lycopene. Saka makakaiwas ang mga kalalakihan sa prostate cancer. Yung paglalagay ng kamatis, mahusay din sa puso.
Hindi lang nakakasarap ng ulam, healthy. Pero pag nasobra ka naman yan, aatake ang rayoma. Pang rekado lang sa pagkain. Pwede rin kamatis sawsawan. Ayan, tatakpan ko na siya. Sasangkutsa ko naman ang may mga ganito ko dito. Kasi mabilis siyang makalinis. Tapos ito, ginagamitan yan. Tsaka ito, pag ganon. Paglinis ng kawali kasi ang pinaglilinis ko, mister ko, yung mga ganitong sobrang dikit. Kasi nakakaubos ng energy. Kaya dahil kailangan ko ng isangkutsa yung manok. Ako na ang naghugas. Minsan kasi may gloves. Kaso, yung gloves napapasok ng tubig. Pagka kasi hindi kayo pala tapon ng mga gamit, magagamit niyo pa, reuse. Para hindi bumabara sa mga kanal-kanal naiipon. Tapos nagiging imbornal. Kaya mahalaga ang may water pump sa mga may sapa. Saka yung pag nakakita kayo imbornal, pandidilig sa mga puno. Punong nara, puno ng saging sa paligid, tsaka yung puputulin yung mga puno ng saging pag masyadong masinsin para hindi pagtaguan ng mga kobra. Itatabi lang yung pwedeng mamunga. Yung mga maliliit, pwede din itanim sa lugar na malawak, hiwa-hiwalay, kahit yung mga buko. Mga useful yung mga tanim-tanim eh. Kapag marami naman kayo malawak ang lupain nyo, pwede kayong magtinda ng mga puno. Para yung ibang magsisimulang gumawa ng mga bahay, may maluwang na bakuran. Meron rin silang maaani. Kasi minsan, hindi makakain dahil malalayo. Yung mga iba naman, hindi makapag-deliver ng pagkain dahil baha. Yan, may paper towel, mga tubig para hindi madulas. Nakakapaglampaso na, na-exercise din yung paa. Hindi lang puro kamay ang laging gumagana.
Yan, hindi ko nilulubayan yung paper towel hanggang hindi maitim. Saka ko itatapon. Hindi puro tapon at tapon. Punas ng kamay, tapon, tipid. Oh, malinis yung simento. Pag malinis ang simento, siyempre, nasa kusina, hindi kayo nakakaamoy ng mabaho. Hindi kayo madudulas. Hindi mangangati mga binti. Dinidisinfect ko minsan, minsan, minsan. Yan, yung ano nito, kakatas pa yan. Panghuli ko lalagay ang bawang. <clears throat> Tapos pag medyo matiyo-tiyo na yan, hahanguin ko, saka ko ilalagay ito. Yung sabaw, pakukuluan ko bago ko haluin lahat. <clears throat> So, kailangan ko na lalagyan ng baka. Masyadong maganda. Baka mabasag. Konti lang gamit ko. Para konti lang mahugasan. Pero, ito na lang. Pag mga ganito nakalapot-lapot, pwede na yan kaysa masunog. Ayan. <sighs> Tapos gagamitan ko ng scraper yan. Pero pwede nang hindi kasi sasabit naman, sasama naman siya sa sabaw. <clears throat> Yan. Sasama siya sa sabaw. Para lang tumakuluan. Iba kasi pag kumakain ng kulo-kulo, para hindi kukulo ang tiyan. Yan. Tatanungin ko kung nabalatan na ang patatas. Yan. Very good. Kaya pala ang tingin ko doon sa pinirito ko yung mukhang kamote. Eh, kamote nga pala. Wala ko. Itsura niya kasi parang patatas. Ay, mahirap pagka nagkakaroon ng error. Yan, sa paglalagay ko ng sili. Siling red bell, red, green, saka wala kasing lasa ang ano. Lalagyan ko rin ng carrots.
Lalagyan ko ng carrots. Hindi ko ilalagay lahat ito, hahatiin ko lang. <clears throat> Red bell pepper. Ito, dalawang carrots. <clears throat> Yun, madaling mahugasan. Pati ito, hinuhugasan ko para nagagamit ko pa rin. Magaang gamitin. Hindi ako tapon ng tapon. Dito kasi nilalagay ang mga karne. Ganyan lang ako maghiwa ng carrots. Ayan. Yung iba pwede yung panghiwa ng kundol. Mas masarap. Kasi kumakatas yung sustansya niya. Mag-iiwa ko ng, lalagyan ko ng konting tubig para sa mga siling dapat kasi ito luto na. Nagkamali. Kamote yung pagkakasigabi. Matrabaho kasi nagawa ko kanina. Ganyan ako maghiwa ng patatas.